Dito yung mga isda dito. Sa gilid ng highway. Malapit sa Santiago, mga isda. Kami ka pa, Jeric. Sige. Magkano po yan?
180 lang yan.
180?
Assalamualaikum.
Ano ba? Bagyo.
Ito kami sa ano, bibili po kami ng ano.
Yung isa ilan ng ilang
Aluan. Ano tawag niyan, kuya?
Dalag.
Dalag.
Grabe.
Ha?
Magkano? Ha?
180 lang talaga.
Ganun yung kwenta no, di man eh? Sige, itong dalawa, magkano po plus?
Gano'n, gano'n, gano'n.
120 sa, buka siya, sa sila buka.
Di ba, sir, wala?
Sa G14,
Dito po sa ano, sa highway, gilid ng highway.
Ilang kilo? 180, 180, 360, no?
Saka 40 yung 140.
1/4.
400.
Hindi makuha ng 380? Wala na.
Wala, wala talagang discount, oh. Makunat yung mga ano na to, nagtitinda.
Tapos?
No discount talaga.
Di Pagalugan ka, sir? Magkano to?
Muguta mo yung pagawa natin ito, yan.
Ay, paksiw? Wag na lang, wag na lang. Yan na lang. Sinabawan.
No, sir.
Din, din, din. Wag na po, wag na po. Yan na lang.
Ihaw at saka sinabawan yan.
Anong isda to, kuya?
Karpa.
Ano yan, sir? Russian.
Ha?
Russian.
Russian.
Rosé.
Ano siya, no?
So ngayon, bibili natin to. So, actually, 2 kilo at 1/4.
dalag.
2 kilo at saka 1/4. So, 400 pesos.
400. Dalawang dalag lang, 400.
Give me the change o give the change?
Give me the chance. Give me the chance.
Sige, sir.
Sige, thank you. Sige. So, ito yung mga isda nila. Anong pangalan ng isda to, sir?
Ano, sir? Russian.
Russian.
Kasi sa
Walang Ukraine.
Ay, wala.
<laughs> Kung may Russian, may Ukraine.
Ay.
Ibang bansa yun. So, ito yung Russia, ito kay Kwan. Kay President Putin. Ito yung isda ni President Putin. <laughs> Ukraine ang wala.
Nagkagulo.
Oo, doon.
Bansa.
Oo.
Baka ito yung ano, oh, Ukraine.
Ganun din, sir. Ganyan din.
Ganyan din, no? Sige. So, dito sa gilid na. Sige, thank you, sir. Thank you.
Sige, sir. Thank you.
Ingat. Tatawid tayo. Halika, halika. Pinabasa na tayo. Mando.
Kasili.
Kasili.
Ito, kasili dito.
Sige, mana ko na. Sige.
Okay, so yun, mga kapatid, sa gilid tayo ng kalsada bumili ng isda. So, let's go. Oh, sige na, let's go na. Alin na kayo? Sakay na. Makaalis na tayo.